Conclude that Iran can enrich uranium to a level that concerns you, would you consider bombing the country again?
Without question, absolutely.
We have some new video just in showing the B-2 bombers preparing for the strikes. Operation is just really extraordinary to look at because it was the largest operation of its kind in American history.
Isang matinding operasyon ang isinagawa ng Estados Unidos kamakailan na muling nagpatingkad sa kanilang kapangyarihang militar. Noong June 22, binomba ng US ang tatlong pasilidad nuklear ng Iran gamit ang mga makabagong bunker buster bombs, mga bombang kaya tumagos ng malalim sa lupa bago ito tuluyang sumabog. At hindi ito basta-bastang aksyon lang. Isa itong malakas at malinaw na mensahe na kaya nilang umatake ng mabilis, malalim at epektibo. Habang abala ang mundo sa kani-kanilang issue, may isang leader na tahimik pero alertong nagmamasid, si Russian President Vladimir Putin. Ang ipinakitang lakas ng Amerika ay hindi lang basta pananakot sa Iran. Para sa mga bansang umaasa sa parehong teknolohiya ng depensa, gaya ng Iran, lalo na ang Russia, ay malinaw itong babala. Kung bumagsak ang air defense ng Iran na gawa ng Russia, hindi kaya posibleng mangyari rin ito sa mismong Russia? Minsan, hindi na kailangan ng mahahabang salita para ipakita kung sino ang may kontrol. Sa mundo ng geopolitics, sapat na ang isang operasyon para magparamdam ng tensyon. At ngayon, ito na nga ba ang senyales na dapat kabahan si Putin? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong weekend, sunod-sunod ang naging kilos ng Amerika. Pinakawalan nila ang mga missiles mula sa eroplano at submarino papunta sa tatlong malalaking nuclear sites ng Iran sa Fordo, Isfahan at Natanz. Gumamit sila ng 57 bunker-busting bombs na kayang tumagos hanggang dalawang palapag sa ilalim ng lupa bago ito sumabog. Sa Fordo, anim na malalalim na hukay ang agad na nakita matapos ang pag-atake. Sa Isfahan, wasak ang mga pasilidad sa ibabaw ng lupa. Sa Natanz naman ay parehong bunker busters at cruise missiles ang ginamit, kaya halos wala nang natirang buo. Kahit may mga ulat na nakalipat ang Iran ng ilang uranium bago ang atake, halos inutil na rin ang mga natirang pasilidad dahil sa laki ng pinsala. Pero ang pinaka-controversial na bahagi ng operasyon ay hindi lang kung gaano ito kaepektibo, kundi kung anong klase ng depensa ang hindi gumana laban dito. Ang mga depensang ginamit ng Iran ay karamihan mula sa Russia. Mula pa noong dekada 80 hanggang 2000s, unti-unting bumuo ang Iran ng air defense network na may Russian systems tulad ng S-200, S-300 at ilang modernong S-400.
Kung tutuusin, hindi ito basta-basta. Kaya nitong pabagsakin ang mga fighter jet o stealth bombers na gawa ng Amerika. Pero sa operasyon na ito, parang wala itong silbi. Halos wala itong napigilan na missile at walang nasagip na pasilidad. Parang nakaharap lang ang Iran sa isang suntok na hindi nila nakita at nang dumating ito ay huli na ang lahat. Ayon kay Hamish de Bretton Gordon, isang British military expert, si Putin ay siguradong nagmamasid ng mabuti sa nangyari. Kasi kung ang sistemang pandepensa na galing sa kanila ay hindi nagawa ang trabaho nito, paano pa kaya kung sila mismo ang target? Ayon pa sa mga ulat, ang Israel, na kaalyado ng US, ay nagtayo pa ng lihim na pabrika ng drone sa loob ng Iran. Ginamit nila ito para wasakin ang ilang missile launchers bago pa man ito makagalaw. Ganito kalalim ang operasyon, sabay ang atake sa labas at sabotahe sa loob. Isang plano na talagang pinaghandaan at pinag-isipan. At kung ikaw ang leader ng isang bansa na may kaparehong sistema ng depensa, hindi ka ba kakabahan? Dagdag pa rito, ayon sa mga eksperto, ang air defense ng Iran ay halos buong kopya lang ng Soviet at Russian systems. Mula sa HQ-2 na galing sa China, hanggang sa mga lumang radar at manually operated missile systems. At kung hindi ito gumana sa modernong teknolohiya ng US, ibig sabihin ba ay wala na rin itong silbi? Ganito ang kinatatakutan ngayon sa Moscow. Kung sakaling magpasya ang Amerika na gawin ang parehong estilo ng pag-atake sa Russia, may panlaban pa ba sila? Kaya nitong mga nakaraang araw, maraming analysts ang nagsasabing hindi lang Iran ang tinarget sa operasyon, kaya isa rin itong babala sa mga gaya ni Putin. Sa huling bahagi ng operasyon, ang mga ginamit ng US na mga eroplano ay lumipad mula mismo sa teritoryo ng Amerika, dumaan ng libo-libong milya, at huminto paminsan-minsan para mag-refuel sa mga base tulad ng Erie. Kahit gaano kalayo ang pinanggalingan nito ay nagawa pa rin nilang tapusin ang misyon nang hindi man lang natamaan ng air defense ng Iran. Ayon kay Matt Oliver, kahit isang Israeli jet ay walang nabagsak ang Iran. Halos walang nagawa ang mga depensa nitong mostly gawa ng Russia. Gumamit ang Israel ng mga US-made fighter jets, habang ang Amerika naman ay nag-deploy ng mga B-2 Spirit bombers at iba't ibang sasakyang panghimpapawid. Sa kinalabasan ng operasyon, tila nawalan na ng kredibilidad ang Russian-made air defense systems. Dito na pumasok ang tanong ni Francis Tusa, isang defense analyst na kailan natin huling nakita ang ganitong klaseng air supremacy? Ang sagot niya, baka noong World War II pa. Isang integrated air and missile defense system na dati ay pinupuri, pero ngayon ay napabagsak sa loob lamang ng 3 araw. 3 araw para makamit ang antas ng kontrol sa himpapawid na hindi pa nangyari sa nakaraang 50 taon. At ito ay nangyari dahil hindi naging sapat ang teknolohiyang pandepensa ng Iran laban sa modernong teknolohiya ng US at Israel.
Kaya hindi talaga nakapagtataka kung bakit natataranta na si Putin. Parehong Operation Rising Lion at Operation Midnight Hammer ay patunay na kaya ng Amerika na maglunsad ng ganitong klaseng pag-atake. At kung nagawa nila ito sa Iran, hindi malayong kayang-kaya rin sa Russia. Ayon pa kay De Breton Gordon sa isang artikulo noong Hunyo 2, wala pa namang aktwal na airstrike na tumama sa mismong teritoryo ng Russia. Kaya sa ngayon, hindi pa kailangan ni Putin na magpanic. Ngunit hindi ibig sabihin nito na ligtas na siya. Ang Ukraine ay may limitadong air force. Noong bago ang digmaan, nasa 105 lang ang fighter jets nila at karamihan pa rito ay luma gaya ng MiG-27, Su-24 at Su-25 na mismong gawa ng Russia. Alam ng Russia ang mga kakayahan ng mga ito, kaya confident silang mapapabagsak ito ng kanilang depensa. Pero ngayong nagsimula ng tumanggap ang Ukraine ng F-16 mula sa West, unti-unting nagkakaroon sila ng kakayahan para makuha ang pansamantalang kontrol sa himpapawid. Kahit hindi pa kayang lumusob ng diretso sa Russia, ang mga maliliit na tagumpay na ito ay nagpapakita ng butas sa depensa ni Putin. Dagdag pa, ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, libo-libong air defense systems na ng Russia ang nawawala dahil sa mga drone at missile strikes. Umabot pa sa punto na kinailangan ng Russia na gumamit ng tinatawag na hedgehog vans o mga sasakyang may spike para lang sumalo ng drone. Sa madaling salita, wala nang sapat na modernong sistema ang Russia para pigilan ang mga papalapit na banta. At iyan ang mas nakakatakot para kay Putin. Hindi pa man natutumbok ng mga fighter jets ng NATO ang mismong himpapawid ng Russia, pero kaliwat kanan na ang mga palatandaan na hindi sapat ang kanilang depensa. Habang patuloy ang digmaan sa Ukraine, unti-unti na ring nauubos ang mga panangga ng Russia araw-araw. Ngayong nakita na ng buong mundo ang lakas ng US sa Operation Midnight Hammer, mas lalo pang tumindi ang kumpiyansa ng NATO. Ang pinakita ng US at Israel sa Iran ay tila rehearsal lang para sa posibleng mas malaking banggaan. At ang posibleng kalaban? Walang iba kundi ang Russia ni Vladimir Putin. Ayon kay dating US Air Force Lieutenant General David Deptula, ang kakulangan sa air superiority ay nagdudulot ng tinatawag na stalemate o patay-sindi na labanan. Ito ang eksaktong nangyayari ngayon sa digmaan ng Russia at Ukraine. Walang nakakalamang sa himpapawid, kaya nauuwi sa habulan ng resources at pag-uubos ng lakas. Pero kung NATO ang kaharap ng Russia, ibang usapan na. Hindi na sapat ang taktikang ginagamit nila sa Ukraine. Hindi rin ito laban sa maliit na bansa lang gaya ng Latvia o Estonia. Dahil kapag sinaktan mo ang isa sa mga kaalyado ng NATO, buong puwersa ng alyansa ang makakalaban mo.
At ayon sa datos, maaring magsanib ang NATO ng higit 15,000 aircraft, isang lakas na hindi pa nararanasan ng kahit sinong bansang gumamit ng Russian air defense system. Kung gaano kalawak ang mga ginamit ng US at Israel sa Iran, mas grabe pa ang pwedeng dalhin ng NATO sa isang full-scale war. Sa totoo lang, si Putin ay hindi pa kailanman naharap sa direktang banta sa sarili niyang buhay. Pero ayon kay De Breton Gordon, baka malapit na iyon. Hindi malayo ang posibilidad na may intelligence networks na rin ang Ukraine sa loob ng mismong Russia katulad ng ginawa ng Mossad sa Iran. At ito ang tunay na dahilan kung bakit mas kabado na ngayon si Putin. Sa loob ng isang gabi, pinakita ng US na handa silang labagin ang mga dating limitasyon. Si Trump ang unang US President na nagpasyang bombahin ang Iran matapos ang halos 45 taon ng pag-iwas. Ibig sabihin ba nito, handa na rin silang gawin ito sa Russia? Habang nangyayari ang lahat ng ito, unti-unting nawawala ang respeto at takot ng mundo sa Russian air defense. At kung bumaling muli ang atensyon ng US mula sa Middle East pabalik sa Europe, baka iyon na ang simula ng katapusan ng panaginip ni Putin. Sa lahat ng ipinakita ng US at NATO, malinaw na hindi na ganoon katatag ang depensa ng Russia gaya ng inaakala ng marami. Kung dati ay kinatatakutan ang lakas ng Moscow, ngayon ay tila unti-unti na itong nabubunyag. Sa dami ng nababago sa modernong labanan, ang tanong ngayon ay ito. Sa panahon ng mga makabagong sandata at alyansa, sino ba talaga ang may tunay na kapangyarihan? Kung ikaw ang nasa pwesto ni Putin, ano ang gagawin mo? Drop your thoughts sa comment section below. At kung na-enjoy nyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.